Ayan, good morning po sa inyo. Ayan po yung alaga kong aso. Ayan. Mag-steam tayo. Maglilinis po kami ng kusina. Ayan. Pero ito, magpabuhat na naman, oh. Hello, hello, hello. Pabuhat ikaw, Donut. Say hello na. Di na nakikita yung mata niya. <laughs> Gusto magpabuhat. Mag-i-steam po kasi ako ng kusina, eh. Yung tunog po ng steamer, eh, ang lakas-lakas, kaya nagugulat po siya. Ayan. Hello. <laughs> Say hello. Hi. Hindi na po nakikita yung mata niya. Ayan. <laughs> Mamaya magsuklay po siya. Oh, takot po siya kasi sa steamer. Ayan. Kung saan-saan na lumulusot. Ayan po yung steamer po namin. Ayan. Mag-steam po kami dito sa kusina. Ayan. Steamer. Hello, hello. Takot po siya. <laughs> Ayan. Say hello. Hello. Hindi na nakikita yung ano, mata niya. <laughs> Di pa siya naligo. Ayan. Aray. Takot siya. Gusto niya. Aray ko. Gusto niyang magpabuhat. Aray, kinalmot mo ako. Ayan po. Takot po siya. Ayan. Hello po sa inyo. Ingat-ingat po tayo lagi saan man po tayo mapunta. God bless.